Diyos maray na banggi o Diyos maray na aldaw sendo mga Tropameks. Isuzu six H E one cylinder head reconditioning po natin mga Tropameks. Ang gagawin po natin dyan, valve guide replace and set ring replace and lapping assemble na rin po yan mga tropang mekaniko. Una natin ginawa dyan, tinanggalan muna natin siya ng valve guide. Matapos natin tanggalan ng guide, sinunod naman natin tanggalan po siya ng set ring. Sinikwat na lang po natin yung mga set ring dahil medyo nakausli naman siya mga Tropameks. Hindi na natin kailangan weldingan o ispatan. Let's go! Ayun mga katropa nating mekaniko yan. Shout out sa inyo dyan mga boss. At ikinabit na po natin dyan yung kanyang mga bagong valve guide. Kinuha po natin yung height ng dating lumang guide para yun na po yung babasihan natin ng bagong guide. Kaya ginamitan po natin yan ng caliper para makuha natin yung tamang height ng guide mga Tropameks.
Linagyan muna natin ng chamfer yan bago natin ipasok yung kanyang mga set ring. At pinasadahan na rin po natin yan ng pang valve seat natin, yung inuupuan ng set ring, para swabe yung pasok ng mga set ring natin mga tropameks. Once na mayroong kasing carbon yan o biro-birota, posibleng tumagilid yung kanyang mga set ring at mahirapan po tayo magpalapat ng engine valve o mag-valve lapping. At ikakabit na nga po sana natin dyan yung kanyang mga set ring, kaso mali po yung pyesa na nabili ng ating tropa. Yung intake po yung mali mga tropameks, fifty-one millimeters po yung kailangan natin ng outside diameter, kaso yung binigay forty-eight millimeters lang, kaya po yung resulta yun maluwag, kita nyo naman mga tropameks. Kaya yun, pinapalitan po natin yan. Ayun, nung napapalitan na ng ating tropa yung set ring, kinabit na po natin yan. At nakakuha na rin po tayo dyan ng videographer. Pagpasensyahan nyo na mga tropameks ang likot ng kamay ng ating videographer. Yung bunso ko po yan mga tropameks. Ginamitan natin ng lumang engine valve yan para maisagad natin ng husto yung kanyang mga set ring. Finish na nga po pala yung set ring yan mga tropameks, kaya hindi na po natin kailangan lagyan ng degree pa po yan.
At nang maipasok na natin yung kanyang mga set ring, sinunod na nating i-valve lapping yan mga tropameks. At lumang engine valve nga po pala yung ginamit natin dyan. Na-valve replace na rin po natin yan. Hindi na natin naipakita dyan dahil naipakita na natin sa ating reels yung pagbabalve replace niyan mga tropameks. Matapos natin i-valve grind, hinugasan na po natin yan. Hindi na po natin naipakita yung paghuhugas ng cylinder head. Matapos natin hugasan po yan, eh, sinunod na po natin ikabit dyan yung kanyang mga bagong valve seal para naman po i-assemble na mga tropameks. Pag nagkabit nga po pala kayo mga tropameks ng valve seal, unahin nyo muna yung spacer o washer kasi once na ipinasok nyo na po yung valve seal na wala pang washer, di na po yan papasok. Kailangan una po lagi yung washer niya mga tropameks. May tanda na nga po pala yung engine valve dyan mga tropameks. Kung saan natin binablapin yan, doon na rin po natin yan ibabalik para maiwasan po natin yung sumingaw yung kanyang mga engine valve.
Parang wala lang.
At ginamitan na natin yan ng valve spring compress dahil medyo matigas nga po yung spring niyan. Matapos natin ikabit yung kanyang mga valve lock, pinapalo-palo natin yan mga Tropameks para makasiguro po tayo na kumapit yung kanyang mga valve lock sa kanyang engine valve. At yun, palike and follow naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan mga Tropameks. At shout out natin yung mga katropa nating mekaniko dyan kay Remex Autoworks, lalong lalo na sa boss natin dyan. Shout out sa'yo, boss. Yun lang, salamat, God bless. May pahabol pang atching yung videographer ko.